Mga chong, mga driver, mga lahat ng mga kasama ko nagtatrabaho sa transport or trucking. Ngayong araw na to ay magdudugtong tayo ng trailer. Hanapin natin kung nasaan yung, yung trailer na six six zero nine M T at dadalhin ko mag-switch tayo dun sa ibang company. So, samahan niyo ako guys. Let's go. Rock and roll. Magandang weather ngayon. Hindi siya mainit, hindi siya malamig. So, ang gamit ko ngayon, ano, uh, automatic na Freightliner Cascadia twenty twenty-three. Ito automatic guys, oh. Automatic siya. So, pag i-drive, parang kotse lang to eh. Pero mas maganda pa rin ang automatic. Lalo na pag nag, uh, nagdudugtong, nagdudugtong ka ng trailer, mas maganda pa rin ang automatic, makokontrol mo. Lalo yung mabigat na trailer, minsan uh, hindi ko makontrol eh. Masakit, masakit din sa likod eh pag hindi mo makontrol. Kaya yun. Kaya hanapin natin yung uh, six six zero nine Rock and roll. Walang laman to, dadalhin natin doon sa ibang company. Mag uh, i-switch ko doon. Kaya ito, tapos na rin ako mag-inspection. At hahanapin natin yung uh, trailer na six six zero nine. Rock and roll. Itong uh, company, da, ito bago lang ako dito sa trabaho na to. Mga dalawang buwan pa lang ako. Dating Dicom, tapos naging, uh, naging uh, Gojit. Tapos ngayon, naging J L S. J L S na ngayon ang may ang nagpapalakad dito. Oh yeah. Yes.
Hahanapin natin guys. Ito ang row one, row two, row three, row four. So sabi row four, ay row one. Kaya ikot tayo dito. Dito tayo ngayon maghanap. six six zero nine M T. six six zero nine M T, where are you? Um, six six zero nine, eight one zero seven, six six zero nine, yun. Yun, six six zero nine. Tama ba? Double check ko lang ha. six six zero nine, wey, nagpaisaw. M. Ang, ang nakalagay doon, M six six zero nine. At hindi ko na ay ano yung M, wala nang M dito. Ibig sabihin, six six oh nine, okay na to. So, dadalhin, dadalhin natin sa Tinakit. Rock and roll. Oh yeah. Naggagawa sila eh. Kukunin ko yung trailer na yun. Oo ba ako? I-check ko na lang siguro ay ano baka. Okay siya siguro. Sige. Dugtong ko na lang. Dahan-dahan. Yeah, yeah, yeah. six six zero nine. Ayan. I-atras natin. Nakaharang kasi itong ano, itong sasakyan na to. Baka madali pa natin. Mas siguradong bababa lang ako. Yeah, man. Morning! Sana yun, hanapin ko yung ano, yung uh, nagtatrabaho dito. Saan kaya yan? Hi, sir. Good morning. Is this your car?
Uh, the truck.
Oh, your truck. This is your truck. Okay. Oo. Hinahanap ko yung uh, may-ari ng uh, van na to. Hi, sir. Good morning. Uh, I'm gonna take, I'm gonna take the trailer over there. Okay.
Wait.
Yeah, good morning, sir. I'm gonna take the trailer behind you, be, beside you. Can you move a little bit here? Yeah. Thank you.
Group! Ito yung ano, nag, uh, inspection ng mga trailer. Kompleto sila dito, may, may taga-inspect sila ng mga trailer kung expiring yung mga ano, sila nag-ano dito ng mga kung anong may problema yung mga trailer nila. Kaya ayos naman. At least sa susunod na, na hihilahin mo, okay na sila. Lahat ng mga problema kaagad, i-report namin and then ayusin nila kaagad. Alright. Oh yeah. Lunes na Lunes mga guys. Mga chong. Lunes na Lunes. Ito. Ito kasi pag hindi ko makontrol to, lalo pag mabigat ito, okay lang to kasi empty siya. So, kung hindi ko makontrol to, pag nag-atras ng ganito, yun. Hindi katulad pag may clutch, nakokontrol na, nakokontrol ko. Pero ito automatic, na, may hindi ko makontrol eh. Lalo pag mabigat, masakit sa likod. Ngayon, i-check ko yung ano niya, yung uh, salamin, side mirror niya, kung okay sa yung trailer, yung tapat lang siya at saka sa kabila. Para mamaya, dire-diretso na tayong mag-drive. Oh yeah. Hello guys, ang uh, ginagawa ko araw-araw. Araw-araw hanggang matapos. Maski sabihin mo nakaupo ka lang dito, naggaganito ka lang, nakaka- masakit din sa likod pag maghapon. Okay, ngayon ay dugtong ko na. At bababa na ako ngayon, ilalagay ko yung mga mga cable nung uh, truck doon sa trailer, idudug i i-switch, isasaksak ko yung mga cable na saka yung mga brakes, uh, trailer brakes, saka yung ano, yung ang tawag nito, yung um, ilaw. Alright guys, baba lang ako sandali. Hindi ko na dala-dala yung video, yung ano ko, yung yung uh, video. So ako na lang bababa guys. Hindi ko na ma ano, madadala yung video, yung camera. Let's go, bababa ako. At ngayon,